Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Una sa lahat, ang pasasalamat, ang pagpupuri kay Allah subhanahu wa ta'ala at ang papasalamat sa kanyang mga biyaya, sa mga pinagkaloob niya sa ating lahat. Ganun din, nawa ang pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang huling propeta, kay Propeta Muhammad, sa kanyang mga pamilya, sa mga sahaba, sa mga sumusunod at sa mga tumatak sa landas ng Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon po, ating tatalakayin ang tatlong uri ng tauhid. Ang tauhid na ito na kung saan dapat malaman ng bawat isa sa atin na kung papaano magkakaroon ng pagka-Diyos, pagka-Panginoon, at ang pagkilala sa mga kanyang pangalan at sa kanyang mga katangian. Ang unang uri po ay ang Tauhid Rububiyah. Ang Tauhid Rububiyah ay ang pagbubukod tangi kay Allah sa paglikha, pangasiwa sa sandaigdigang ito, pagtustos, pagbibigay buhay, pag-alis ng buhay at paghaharit, pagmamayari ng mga langit at lupa. Nagsabi siya sa chapter thirty-five verse three ng Quran, may tagapaglikha ba na iba pa kay Allah na nagtutustos sa inyo mula sa langit at lupa? Walang Diyos kung hindi siya. Sinabi pa niya sa chapter sixty-seven verse one, magpapala siya na nasa kamay niya ang paghahari at siya ay nakakaya sa lahat ng bagay. Ang paghahari ni Allah ay paghaharing sumasaklaw sa lahat ng nasa sansinukob. Ginagawa niya ito ang ninanais niya. Tungkol naman sa pamukod tangi ni Allah sa pangasiwa, tunay na si Allah ay namumukod tangi sa pangangasiwa dahil siya lamang ang nangangasiwa sa mga kanyang nilikha. Sinabi niya sa Quran sa chapter seven verse fifty-four, tunay ngang ukol sa kanya ang paglikha at ang pag-uutos. Mapagpala si Allah ang Panginoon ng mga nilalang. Walang nagkakaila sa uri ng tauhid na ito kundi ang mga abnormal sa mga tao. Ikinakaila nila ito sa salita sa kabila ng pagkilala ng sinabi ni Allah sa chapter twenty-seven verse fourteen.
At ikinailan nila ang mga ito, tanda ng samantalang ito ay ang kanilang mga sarili. So ibig sabihin, nakarating na sa kanila ang pagkilala kay Allah subhanahu wa ta'ala kung paano dapat kilalanin siya, walang ibang Diyos maliban sa Kanya. Ngunit ito ay kinaila nila bilang, ilang, bilang isa sa mga tanda. At samantalang nakatitiyak sila na ang pag, pagkilala kay Allah subhanahu wa ta'ala bilang Diyos ay isa sa mga natiyak ng kanilang mga sarili. Kaya dito po sa Tawhid, malalaman na ang pagka-Diyos ng Allah subhanahu wa ta'ala na walang ibang dapat sambahin maliban sa Kanya lamang. Ang pangalawa po ay ang Tawhid aluluhiyya o ang kaisahan ng kanyang pagka-Diyos. Ang Tawhid aluluhiyya ay ang pagbubukod tangi kay Allah sa lahat ng uri ng pagsamba. Hindi gagawa ng tao si Allah ng isang isa pang sasambahin at pagbuukulan ng pagsamba. Ang uring ito ay Tawhid ay ang dahilan kung kaya nilikha ni Allah ang mga gaya ng sinabi nga niya sa chapter fifty-one verse fifty-six. Hindi ko nilikha ang jin at ang mga tao dahilan upang ako ay sambahin lamang. So, sa madaling salita, dito malalaman ng bawat isa sa atin ang tunay, dahilan, ang tunay na dahilan kung bakit po tayo nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala ay para sumamba lamang po sa Kanya bilang Diyos, ang Panginoon nating lahat. At dito po malalaman sa Tawhid Uluhiyya ang kanyang butanging pagka-Diyos, wala nang ibang Diyos maliban sa Kanya. At ito rin ang dahilan kung kaya isinugo niya ang mga propeta at ibinaba niya ang mga banal na aklat. Gaya ng sinabi niya sa chapter twenty-one verse twenty-five, hindi kami nagsugo noong wala ka pang sugo. Kung hindi namin isiniwalat ito na walang Diyos kundi ako, kaya sambahin ninyo ako. Ito po ngayon ang dahilan kung bakit sinabi ng Allah sa kanyang sarili, Inna ni Allah, la ilaha illallah, fa'abuduni. La ilaha illallah. So ibig sabihin, nagpakilala ang Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang sarili bilang siya lamang ang tanging Diyos, walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban sa kanya lamang. Ang pangatlo naman po ay ang Tawhid al-Asma wa Asifat o ang kaisahan sa mga pangalan at kanyang mga katangian. Ang Tawhid Asma wa Sifat ay pinaniniwalaan sa, mumukuta, sa pamumukod-tangi ni Allah sa kanyang sarili na, nasa, na nakasaad sa Quran, sa ano pa mang ipinangalan ng sugo niya sallallahu alaihi wasallam sa kanya at anumang ipinalalarawan niya sa kanyang nasasaad sa hadith at ang pagkilala sa mga ito sa parang naangkop sa kadakilaan niya ng walang tahrif, pagpapalit ng kahulugan, walang ta'til, pag-aalis ng kahulugan, Walang takyif, paglalarawan ng kahulugan, at walang tahtil, paghalintulad. Ayon sa tunay na kahulugan ng mga ito, hindi ayon sa kahulugan ng patalinghaga. Ang halimbawa nito ay si Allah ang nagpangalan sa kanyang sarili ng Al-Hayy, ang nabubuhay. So ibig sabihin, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay palaging buhay. Kailanman hindi siya pwedeng mamatay at kailanman hindi siya tawaging namatay at pagkatapos ay nabuhay. Ito po ang kanyang katangian. Jazakallahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.